Hi guys! Welcome back sa ating channel! For today's vlog, sasagutin lang natin ang isang tanong ng isang subscriber dun sa aking video about sa return parcel. So, ang tanong niya ay kung sino daw ba ang sasagot sa delivery ng kanyang return parcel. So, ito po ang aking sagot sa kanyang tanong. Depende po kung yung LBC na pinuntahan mo ay tumatanggap ng return parcel from TikTok. Dahil ang alam ko na tinatanggap ng LBC na return parcel ay from Lazada at from Shopee. Hindi ko pa na-try about sa TikTok na makapag-return parcel sa LBC. So, nung nag-return ako ay sa JNT. Dito sa pinakamalapit sa aming lugar. So, nag-process po ako ng aking return parcel katulad dun sa in-explain ko na kailangan makipag-communicate ka muna kay seller, i-proof mo muna kung bakit mo i-return ang iyong parcel at kung bakit nila dapat i-approve ang iyong return parcel at kung bakit nila dapat ibigay ang iyong refund sa iyong return parcel. Kapag na-proof mo na yon, bibigyan ka nila ng panibagong tracking code or tracking number at yun ang dadalhin mo sa courier na malapit sa inyo na tumatanggap ng return parcel. Kaya much better na kapag umu-order ka sa online or sa any platform ng online selling like Lazada, TikTok, and Shopee, aalamin mo muna sa mga kakilala mo kung sino yung tumatanggap ng return parcel na courier na mas malapit sa inyong lugar. At kapag meron na kayong tracking number na bigay ni seller sa inyo, bagong tracking number, ay hindi na po kayo magbabayad ng inyong shipping fee. So, bahala na si seller doon at si LBC man yan or si JNT, alam na nila yan na hindi nyo na kailangang magbayad ng inyong delivery fee. Pero, syempre, kung magre-return parcel ka, Ayun nga, hindi ka pwede basta-basta lang pupunta doon sa courier na gusto mong puntahan na malapit sa inyo nang hindi ka nakipag-communicate kay seller. Kaya mahalaga na makikipag-communicate kay seller bago ka pupunta sa courier, bago ka magre-return ng parcel or magdadala ng iyong return parcel sa mga courier na ng LBC, JN at JNT. So, yun. Malinaw po ba? Kung hindi malinaw, <laughs> just comment down below. At kung malinaw, just comment down below din po. So, lagi naman ako sumasagot ng mga tanong sa mga nagko-comment about sa aking mga binablog. So, yun lamang po and hintayin ko po ang inyong mga comment, ang inyong mga tanong. So, God bless us all. Thanks for watching. Sana po ay naintindihan niyo po yung sinabi ko sa mga first-timer or sa hindi pa nakaka-experience na makareceive ng mga palpak na items. Yan. Hintayin nyo lang at makaka-receive kayo. <laughs> Siguro.